Aries, ngayong araw malakas ang iyong aura ng swerte, at tila pabor ang mga bituin sa iyong mga plano. Kung may mga proyekto o gawain ka, ituloy ito dahil magdadala ito ng positibong resulta. Maging maingat sa mga taong maaaring makialam o magnakaw ng iyong mga ideya. Kung may oportunidad para sa isang bagong proyekto o ideya, huwag agad magdesisyon, pag-aralan muna ito ng mabuti. Sa pakikipag-usap, maging mapanuri at huwag hayaang mabihag ng awa, lalo na pagdating sa pera. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan na maaaring manamantala sa iyong kaalaman, maging mapanuri at huwag agad magbigay ng impormasyon na maaaring gamitin laban sa iyo. Sa relasyon, iwasan ang mga argumento at maging mahinahon sa pakikipag-usap upang mapanatili ang kapayapaan. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na blue at white, at tandaan ang mga numerong number eleven, number twenty-three, at number twenty-seven. Aquarius ang kaibigang zodiac sign mo ngayong araw.
Taurus, ngayong araw mas mabuting iwasan muna ang mga komplikadong deal o transaksyon. Maglaan ng oras sa mga naiwanang gawain upang mapakinabangan ang mga oportunidad na darating. Maging bukas sa mga ideya ng iyong mga kapamilya at gamitin ito para sa mga darating na pagkakataon. Iwasan ang pakikisalamuha sa mga chismoso dahil may negatibong enerhiya silang dala na maaaring makaapekto sa iyo.
Sa trabaho, iwasan ang pakikisalamuha ng labis sa mga kasamahan, mas makabubuti kung tatutok ka sa sarili mong gawain upang maiwasan ang mga problemang maaaring lumabas. Sa pagmamahalan, masaya at puno ng positibong enerhiya ang inyong samahan. Isama ang mga kulay na pink at yellow upang palakasin ang iyong swerte. Tandaan ang mga numerong number fourteen, number thirty-one, at number nine. Leo ang kaibigang zodiac sign mo ngayong araw, na magdadala ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw.
Gemini, isang magandang araw ito para sa iyo. Gemini, lahat ng iyong plano ay may positibong direksyon, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pagkakakitaan. Sulitin ang pagkakataon upang subukan ang mga bagong ideya na maaaring magdala ng swerte. Sa tahanan, iwasan muna ang pakikipag-usap sa mga kaibigan o kamag-anak na maaaring magdala ng negatibong enerhiya na makakapagpababa ng iyong momentum. Sa trabaho, mas mabuting mag-focus ka sa iyong gawain at umiwas sa mga diskusyon na maaaring magdulot ng problema. Maging maaga sa pagpasok upang mas makontrol mo ang takbo ng araw. Sa pagmamahalan, maging maunawain at mas bukas sa pakikinig sa iyong kapareha upang mas mapalapit kayo sa isa't isa. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na yellow at pink, at tandaan ang mga numerong number eleven, number fourteen, at number twenty-five. Pisces ang kaibigang zodiac sign mo ngayong araw, na magdadala ng inspirasyon at tapang. Cancer, unahin ang pamilya ngayong araw, tapusin ang mga gawaing magpapasaya sa kanila bago sumabak sa mga usapan o deal. Ang iyong talino ay magbibigay ng maayos na pag-uusap at posibleng pagkakasunduan para sa tagumpay. Sa trabaho, maging maingat sa mga lalaking may mataas na posisyon, posible kang mapili para sa promosyon o dagdag na responsibilidad. Pagdating sa relasyon, baguhin ang mga bagay ng dahan-dahan. Sa pera, iwasan munang magbigay sa mga kamag-anak para maiwasan ang pagkawala ng swerte. Para sa swerte, isama ang kulay pink at green sa mga plano, ang numerong number twenty-one, number fourteen, at number thirty-six ang magbibigay gabay. Tandaan, Scorpio ang kaibigang zodiac sign na nagbibigay inspirasyon mula sa mga bituin. Leo, iwasan ang pakikipag-usap sa mga tao kung hindi mo makontrol ang iyong init ng ulo, maaring magdulot ito ng hindi pagkakaunawaan. Mas mabuti na ituon ang mga usapan sa pamilya at mga planong negosyo, mag-isip ng maayos para sa tagumpay ng pamilya. Sa pera, okay lang magbigay sa mga mahal sa buhay, lalo na kung may ekstrang pondo. Sa trabaho, maging maingat sa mga kasama na mahilig sa good time, dahil maaari kang madala at magkaroon ng problema. Para sa mas masaganang araw, isama ang kulay red at pink, ang numerong number twenty, number eight, at number nineteen ay magdadala ng oportunidad. Tandaan, Pisces ang kaibigang zodiac sign na nagbibigay inspirasyon, mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga Taurus upang maiwasan ang gulo. Virgo, mahina ang buenas ngayong araw, lalo na sa mga biyahe o usapang pera, mas mabuti nang ipagpaliban ang mga transaksyong may kinalaman sa pera, magpakita ng tapang at katapatan upang makuha ang respeto ng iba, at magdadala ito ng mga oportunidad. Sa relasyon, malakas ang iyong sex appeal, ngunit kasama nito ang tukso, maging maingat upang maiwasan ang pagkasira ng relasyon. Sa tahanan, iwasan ang pagtanggap ng bisita upang hindi madala ng negatibong enerhiya. Sa trabaho, maging mapagmasid at huwag agad magtiwala. Sa pagmamahalan, maging maunawain at magpapasigla ito sa relasyon. Para sa dagdag na swerte, isama ang kulay blue at yellow, ang numerong number twenty-three, number eleven, at number thirty-four ang magiging gabay. Tandaan, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign na magbibigay tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa tukso at mga liyo upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Libra, ngayong araw hinihimok ng mga bituin na maging agresibo ngunit maingat, lalo na sa pakikitungo sa iba. Kung mananatiling tahimik, maaaring ikaw ang magamit o maisahan. Gamitin ang iyong talino at pagiging wise upang maiwasan ang mga taong may ibang intensyon. Sa pera, may posibleng magtanong ng utang, kahit isang kaibigan, iwasan muna ang pagpapautang upang hindi maapektuhan ang iyong pinansyal na kasaganaan. Sa trabaho, maganda ang senyales ng pag-unlad, iwasan ang makisali sa mga usaping pag-ibig sa opisina para maiwasan ang problema. Sa kalusugan, iwasan ang pagkain ng inihaw na isda at inuming kalye, posibleng makasama ito sa iyong puso. Sa pagmamahalan, huwag maging manisin o pagselosan ang maliliit na bagay, isama ang kulay green at red upang magdala ng positibong enerhiya at tandaan ang mga numerong number ten, number thirty-three, at number six para sa mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin at magdadala ng inspirasyon sa iyong mga gawain.
Scorpio, ngayong araw kung may balak kang kausapin ang pamilya tungkol sa negosyo, ituloy ito, may magandang pagkakataon na ito'y magdulot ng asenso sa transaksyon sa isang lalaking may kayamanan, positibo ang resulta. Sa trabaho, maagang pagpasok ang magdadala ng swerte, iwasan ang pagpapahiram ng pera sa katrabaho upang maiwasan ang gulo. Sa pagmamahalan, mag-ingat sa pagsisinungaling dahil maaaring lumabas ito sa hinaharap at magdulot ng problema. Para sa dagdag na swerte, isama ang kulay white at blue sa iyong araw, at tandaan ang numerong number eleven, number twenty, at number thirty-nine para sa positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, pakinggan ang kanilang payo para sa matalinong desisyon, mag-ingat din sa Aries sa mga usaping paglalakbay. Sagittarius, ang pahiwatig ay malakas ang iyong enerhiya ngayon, kung may mga plano o transaksyon, ituloy ito, huwag kang sumang-ayon basta sa iba kung alam mong tama ka, kung hindi nila tanggap, umalis ng maayos at humanap ng spiritual na lakas. Sa tahanan, iwasan ang pagtanggap ng bisita dahil maaaring magdala sila ng negatibong enerhiya. Sa trabaho, ipakita ang iyong talino sa tamang oras upang makuha ang paghanga ng mga superior.
Sa pera, mag-ingat buong araw at iwasan ang pagpapautang. Ang kulay red at green ang magbibigay ng balanseng enerhiya, habang ang numerong number twenty-four, number nine, at number twenty-five ay magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin para sa mas malalim na kaalaman at kasiguruhan sa iyong mga gawain.
Capricorn, ngayong araw iwasan ang pakikipag-usap sa mga dating kaibigan na walang konkretong plano o kasunduan, mas mabuting gamitin ang oras sa mga bagay na magdadala ng pakinabang, malakas ang iyong karisma, kaya gamitin ito sa mga negosasyon. Pamilya, iwasan ang pagtanggap ng bisita upang maiwasan ang negatibong enerhiya, bigyan ng babala ang pamilya para maiwasan ang posibleng problema. Trabaho, masaya ang takbo ng araw mo sa trabaho, mag-ingat sa mga imbitasyon na lumabas pagkatapos ng trabaho dahil maaaring magdala ito ng negatibong epekto.
Pagmamahalan, iwasan ang pagtatalo sa minamahal, lalo na sa maliliit na isyo, ang pagiging maunawain ay susi sa masayang relasyon. Swerte, ang mga kulay na blue at white ay magdadala ng kalmado at positibong enerhiya. Tandaan ang mga numerong number thirty-one, number twenty-nine, at number ten. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Aquarius, ang pahiwatig ay maging mapanuri sa mga hakbang na gagawin, hindi lahat ng papuri ay totoo, kaya mag-ingat sa mga nag-aalok ng oportunidad, lalo na sa pinansyal na aspeto. At may malakas ang iyong sex appeal, ngunit mag-ingat sa tukso, huwag hayaang masira ang relasyon dahil sa pansamantalang damdamin. Pamilya, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita upang maprotektahan ang tahanan, maging matalino sa pera, iwasan ang pagpapautang. Pagmamahalan, masaya ang takbo ng relasyon, unahin ang pamilya para sa biyaya. Swerte, ang mga kulay na red at blue ay magdadala ng positibong enerhiya, tandaan ang numerong number ten, number twenty-five, at number thirty-four. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Pisces, ayon sa iyong gabay ay maging maingat sa pakikipag-usap sa mga taong masungit dahil maaaring pakitang tao lamang ito, suriin ang kanilang ugali at kung okay naman, magtulungan na lang kayo. Pera, kung may extra na ipon, maaari kang magbigay ng tulong sa anak na may pamilya, upang pareho kayong mabiyayaan. Trabaho, magiging maayos ang araw mo sa trabaho, ngunit mag-ingat sa mga mahilig magsipsip, maging praktikal sa pera, iwasan ang walang saysay na gastusin. Swerte, ang mga kulay na blue at red ay magdadala ng lakas ng enerhiya, tandaan ang numerong number six, number fifteen, at number thirty-one. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan.